Hi guys! Good morning! Good morning, good morning! Mega lot shout out po sa inyo guys. Ah, uh, punta ako ng ano, tindahan. Mag, ano ako, bibili ako ng tinapay. Guys, tignan nyo oh. Sunog na sunog na yung ano, sunog na sunog na yung kapagil- kapaligiran sa sobrang init ng panahon. Summer. Baga, mainit super. Bibili ako ng ano namin, tinapay. Good morning, good morning. Thank you so so much sa, sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko guys. Thank you so much. At sana po, pakishare nun po ang aking mga videos at subscribe at comment. Ayan guys. <clears throat> Ayun. Nagagandahan ako dito sa may ano, sa halaman na to. Ang ganda. Ayun. Ang ganda niya, no? Ayun. Ang ganda siya. Yan, ang ganda-ganda, di ba guys? Ayan, ang ganda siya. Ayan. Ang init. At least may ano na, may ulap. Dati walang ulap, my God. Ang init-init. <clears throat> At yan. Good morning. Kailan kaya ako magkakabahay ng ganito kaganda? Sana, Lord, ibigay mo sa akin ang aking kahilingan. Good morning. Good morning to all of you guys. And welcome back to my channel. Yay! <laughs> Hanggang dito muna guys kasi ano, naglalakad kasi ako. Bye! Yan guys, bili ako ng gulay. Ayan. Mangga. Masarap na mangga guys. Super. My favorite, kamatis. Ayan. Ayan. Saging. Ayan guys. Saka saba. Oh. Sarap. Kaso mahal kasi per kilo. Ito favorite ko talaga. Saluyot. Kaso mahal ang isang kilo.
Bibili sana ako. Ah, next time na lang. Good morning, guys. Nag-inom kami kagabi. <laughs> Diyos ko. Ang sakit ng ano ko, ulo ko. Lasing pa ako, guys. <laughs> Pero kaya naman. Naligo ako kaninang umaga para matanggal lang yung lasing ko. Pero kaya naman. Kakayanin. Kailangan. <laughs> Napasubo kasi kagabi sa barkada. Barkada. Ayan. Ang init, grabe. Ayan. Pupunta ako bibili ng sigarilyo. Tapos naglalakad ako kasi ang init. Ang aga, ang init-init. Siyete pa lang. Ang umaga. Super init na.